Ang taong bayan talaga, to exaggerate, Attorney Brian, ay naghahanap ng dugo. Ano? Naghahanap ng dugo. Gustong may masampulan agad-agad, yung may nakakulong, yung nakitang nasa likod ng rehas na bakal, sabi nga, para po maipakita ng gobyerno, kasama na po siguro yung ICI, na seryoso po kayo sa inyo pong ginagawang paghahabol sa mga tiwali sa bayan.
Mm. Oo.
Actually, totoo po yan. No? Kami rin naman po dito sa ICI, we are bias.
Mm.
Bias po kami against corruption.
Opo, opo.
Ayaw po namin talaga ayaw po namin yung mga nangyaring ganito. Sana po hindi maulit. Ngayon, maganda po yung sinabi ni General Azurin kahapon na hinihikayat po niya ang taong bayan na kahit papano ay maging ano no, maging patient, to still trust the system kasi po meron pa po tayong ano no, rule of law.
Mm.
So kumbaga no, pinaparaphrase ko na lang po siya.
Mm.
But darating po tayo diyan. We're working hard po na mapanagot ng mga taong to, but we still have to follow the rule of law.
Oo.
Meaning po may mga batas tayo, may mga proseso pa tayong susundan.
Oho.
Ang proseso po nakikita namin dito is from the ICI, we will file sa ombudsman. Pagka eventually po ma-review na nila to, they will file the necessary criminal cases or complaints, I mean, sa Sandiganbayan.
Mm.
Na ngayon po, pagka nandun na po sa korte, yan na po magkakaroon ng mga warrant of arrest po yan. Yan na po yung magiging proseso.
Meron hong